Ang ganda! Sarap sana mamaya. Mamaya mag-picnic ano?
Aray ko, hindi mag-abot yung puwet ko.
Ah, dito tayo.
Asan yung jowa niya?
Silang dalawa, magjowa.
Video nga yan eh. Kaya nga eh.
Para kanino ba yung kanta na yan? Nagloko ka rin naman.
Walang mukha ang ano.
Video. Galaw, galaw. Galaw, galaw. Video yarn.
Dito tayo. Tayo naman dito. Tayo naman dito.
Sama ako.
Wait lang. Ako naman magtayo. Para lahat.
Ang ganda ng mga nagbabagsakan na dahon, oh. Kuhang-kuha talaga sa camera.
Ano? Parang sinabi mo na rin yung nasa snow ka.
Habang nagpapalit ka dyan.
Okay na sana yung ano yung ang ganda. Tapos bilang may nagbabagsakan ng dahon daw.
Dahon pala.